Isipin mo ang ganitong buhay. Gising ka sa umaga, walang alarm clock na sumisigaw sa'yo. Tumingin ka sa bintana ng penthouse mo, ang Manila Bay ay parang painting lang na inihanda para sa iyo. Check mo ang phone mo, hindi para sa toxic na group chat ng office, kundi para tingnan ang investments mo na kumikita habang natutulog ka. Kumain ka ng breakfast na hindi mo kailangang tingnan ang presyo. Lumipad ka sa Siargao, hindi dahil bakasyon lang, kundi dahil kaya mo. Ganito ang financial freedom. Hindi ito pangarap, ito ay sistema, ito ay science. At ngayong araw na ito, ikaw ay nasa unang hakbang para ma-unlock ang buhay na iyan. Mga Filipino ang pinaka-resilient sa mundo, pero bakit marami sa atin ang stuck pa rin sa cycle na isang kahig, isang tuka? Bakit ang galing nating mag-sacrifice para sa ibang tao, pero pagdating sa sarili nating future, parang takot tayong mangarap ng malaki? Ang totoo, hindi ka nag-iisa. Milyon-milyong tao ang nakakulong sa limiting beliefs na itinuro sa kanila mula pagkabata. Pero ngayon, lahat ay mag-iba. Ang video na ito ay hindi ordinary motivational talk. Ito ang blueprint na ginamit ng mga taong nag-transform mula sa minimum wage earner tungo sa self-made millionaire. Ito ang 30-Day Wealth Challenge, isang sistema na base sa principles ni Napoleon Hill, ang lalaking nag-study ng 500 milyonaryo at natuklasan ang exact formula ng kanilang tagumpay. Hindi ito magic. Ito ay mindset engineering. At sa loob ng 30 araw, ikaw ay magsisimula ng transformation na hindi mo inakala na posible. Pero bago tayo magpatuloy, kailangan nating tanggalin ang unang hadlang sa daan mo. Ang mga taong maniniwala na imposible ito. Alam mo ba kung bakit maraming Filipino ang nahihirapang yumaman? Dahil sa crab mentality. Kapag may nakikita silang umaangat, hinihila nila pababa. Kapag may nag-share ng success story, ang unang reaksyon, "Swerte lang yan, may backer siguro yan, iba ang sitwasyon niya." Ang mga taong yan, hindi sila ang makakahadlang sa iyo. Ang tunay na hadlang ay kung papayag ka sa narrative na yan. Kaya tandaan mo ito, ang like button na makikita mo sa screen ay hindi simpleng pag-click lang. Ito ay isang act of commitment. Ito ay signal mo sa universe na handa ka nang tanggapin ang energy ng abundance. Ito ay pagsang-ayon mo na deserve mo ang success at willing kang gawin ang trabaho para makuha ito. Kaya kung seryoso ka talaga sa pagbabago, kung gusto mong i-claim ang buhay na para sa'yo, mag-like ka ngayon. Hindi para sa akin, para sa sarili mo, para sa future version mo na magiging proud sa desisyon mo ngayong araw na ito. Ang mga taong mag-like ay mga taong ready nang mag-level up.
Ang mga hindi, sila ang mananatili sa old cycle. Choice mo yan. Pero alam ko na kung nandito ka pa rin, kung nanonood ka pa rin, ikaw ay belong sa tribe ng mga action takers. Ikaw ay isa sa mga taong hindi basta sumusunod sa current. Ikaw ay isa sa mga taong lumilikha ng sariling destiny. At dito nagsisimula ang journey mo. Noong 1908, nag-interview si Napoleon Hill kay Andrew Carnegie, isa sa pinakamayamang tao sa mundo noon. At doon natuklasan ni Hill ang isang mind-blowing na katotohanan. Lahat ng successful people ay may parehong pattern ng pag-iisip. Hindi sila nag-succeed dahil sa swerte, hindi dahil sa connections o dahil sa privileged background. Nag-succeed sila dahil alam nila ang sekretong ito. Ang mindset ay mas powerful kaysa sa circumstances. Imagine mo, si Carnegie ay tinuruan si Hill na mag-spend ng 20 taon para mag-study ng 500 milyonaryo. Isipin mo yung dedication na yon. At ang natuklasan niya ay naging foundation ng libro niyang Think and Grow Rich, ang libro na nag-produce ng mas maraming millionaire kaysa sa kahit anong libro sa kasaysayan. Pero hindi ko na ipapabasa sa iyo ang buong libro na yon. Ang gagawin ko, kukunin ko ang pinakamahalaga, ang essence, ang exact formula, at ibibigay ko sa iyo sa loob lang ng 30 araw. Ang sabi ni Hill, "Thoughts are things." Ang mga iniisip mo ay lumilikha ng reality mo. Kung ang isip mo ay puno ng scarcity, puro kulang, puro hindi kaya, ayan din ang mangyayari sa buhay mo. Pero kung i-program mo ang utak mo sa abundance, sa possibility, sa growth mindset, magsisimulang mag-manifest ang opportunities na hindi mo nakikita dati. Ito ay science. Ang brain mo ay parang antena. Kung nakatune ka sa frequency ng poverty, iyon ang signals na marireceive mo. Pero kung nakatune ka sa frequency ng wealth, dun ka mag-attract ng ideas, ng tao, ng circumstances na mag-lead sa'yo sa success. Kaya ang unang step ng 30-day challenge na ito, i-reprogram ang frequency mo. At nagsisimula ito sa simpleng gawin. Pumunta ka sa comment section ngayon. Type mo ang tatlong salitang ito: "I am a money magnet." Yes, sa English. Dahil ang universe ay gumagana sa vibration ng conviction. Kapag sinulat mo yan, hindi ka lang nag-comment. You are making a declaration. You are planting a seed sa subconscious mind mo. At sa loob ng 30 araw, ang seed na yan ay magiging puno. Kaya gawin mo ngayon, type it with power. Type it with belief. Dahil ang mga taong susunod dito, sila ang magiging living proof ng transformation na ito. Kayo ang magiging next wave ng Filipino millionaires na mag-inspire sa iba. Hindi ko hinihingi ang comment para sa algorithm lang. Hinihingi ko dahil ito ang ritual. Ito ang simula ng alchemical process na mag-transform sa buhay mo. Ngayon, usap tayo ng totoo. Karamihan sa mga Filipino, magaling magtrabaho. Grabe ang sipag.
Pero bakit marami pa rin ang naghihirap? Dahil mali ang focus. Ang karamihan ay nakafocus sa paano kumita ng pera. Pero ang secret ng mga mayaman, hindi paano kumita. Ang tanong nila, paano ako mag-isip tulad ng mayaman? Dito papasok ang 30-Day Wealth Challenge. Ito ay programa na mag-reframe ng buong operating system ng utak mo. Hindi ito instant noodles, hindi ito get-rich-quick scheme. Ito ay systematic rewiring ng beliefs, habits at actions mo para mag-align sa wealth frequency. Kaya handa ka na? Ito ang blueprint. Day 17, ang foundational shift. Ang unang linggo ay tungkol sa pagtanggal ng mental garbage. Lahat tayo ay may dalang toxic beliefs tungkol sa pera. Pera ay root of all evil. Ang mayayaman ay masama. Hindi para sa amin ang luxury na yan. Burn that. Sa unang 7 araw, gagawin mo ang belief inventory. Every morning, magsusulat ka ng tatlong negative beliefs mo tungkol sa pera, tapos susulatan mo ng counter statement. Halimbawa, old belief: "Mahirap lang kami, hindi kami pwedeng maging mayaman." New belief: "Ang mga pinagmulan ko ay hindi definition ng destination ko. I create my own abundance." Paulit-ulit mong babasahin ang new beliefs na yan. Isusulat mo sa journal, sa phone, sa salamin mo. Ito ang exposure therapy para sa utak mo. At alam mo ang mangyayari? Magsisimula kang mag-notice ng shifts. Magsisimula kang mag-attract ng opportunities na dati ay invisible sa'yo dahil ang universe ay responsive sa frequency mo. Day 8-14, ang Vision Clarification. Maraming tao ang walang pera dahil walang clear vision kung saan nila gustong mapunta. Sabi ni Napoleon Hill, "A goal is a dream with a deadline." Kaya sa ikalawang linggo, lilikha ka ng vision board, pero hindi basta pictures lang. Gagawa ka ng detailed script ng buhay mo 5 years from now. Saan ka nakatira? Anong car mo? Anong business mo? Sino ang kasama mo? Ano ang lifestyle mo? At hindi ka mag-iisip ng mga dahilan kung bakit imposible. Ang trabaho mo lang ay mag-imagine na parang totoo na dahil ang subconscious mind ay hindi marunong mag-distinguish between imagination at reality. Kapag lagi mong ini-visualize ang success, nagiging blueprint ito ng actions mo. Marami sa pinakamahusay na athletes, CEOs at performers sa mundo ay gumagamit ng visualization technique na ito. Si Jim Carrey, bago pa siya sumikat, nagsulat siya ng tseke sa sarili niya worth $10 million for acting services rendered, dated 5 years in the future. Guess what? Eksaktong 5 years later, nakuha niya ang $10 million para sa movie na Dumb and Dumber. Coincidence? Hindi. Manifestation.
Day 15-21, ang Financial Education Phase. Ito ang week na mag-aaral ka ng basics ng pera. Hindi mo kailangang maging finance expert, pero kailangan mong maintindihan ang difference between asset at liability. Asset, yung bagay na naglalagay ng pera sa bulsa mo. Liability, yung bagay na nag-take ng pera mula sa bulsa mo. Ang mga tao ay nag-aakala na ang bahay nila ay asset. Mali. Kung pinapabayaran ka ng monthly amortization, iyan ay liability. Pero kung nire-rent mo yan at kumikita ka, iyan ay asset. Ang sasakyan, liability, unless ginagamit mo para kumita tulad ng Grab or business delivery. Kaya sa week na ito gagawa ka ng wealth inventory. Lahat ng meron ka, i-classify mo, asset or liability, at magsisimula kang mag-shift ng resources. Bawasan ang liabilities. Dagdagan ang assets. Simpleng shift na ito ay life-changing. Dahil ang mayaman ay bumibili ng assets, ang mahirap ay bumibili ng liabilities na kunwari assets. At isa pang bagay, simulan mong basahin ang basic books o YouTube videos tungkol sa investing, stock market, real estate o business. Kahit 15 minutes a day lang, ang knowledge na yan ay mag-compound over time at magiging foundation ng empire mo. Day 22-28, ang Action Acceleration. Okay, marami nang alam, marami ng vision. Pero walang mangyayari kung walang action. Kaya sa week na ito, action mode na. Gagawa ka ng side hustle plan, kahit maliit, kahit simpleng freelancing, reselling, digital product o service. Ang goal ay hindi kumita ng malaki agad. Ang goal ay magsimula. Dahil ang momentum ay mas important kaysa sa magnitude. Ang problema ng maraming Filipino ay mañana habit. Bukas na. Kapag handa na. Kapag kumpleto na. Hindi. Ang perfect time ay walang ganun. Ang totoong secret ng success, imperfect action beats perfect inaction. Start ugly, start small, pero start today. At tandaan mo, ang diskarte na madalas nating pinagmamalaki bilang Pilipino, gawing sistema. Huwag ka mag-rely sa hustle lang. Build systems, build processes. Yung kahit tulog ka, kumikita ka pa rin. Yun ang difference ng hustler sa entrepreneur. Day 29 to 30, ang Gratitude at Magnetism Ritual. Ang huling 2 araw ay para sa pag-lock ng bagong identity mo. Every morning at every night, magsusulat ka ng gratitude list. Tatlong bagay na grateful ka na parang nangyari na kahit hindi pa. Halimbawa, grateful ako sa aking fully paid condo unit sa BGC. Grateful ako sa passive income ko na $5,000 per month.
Grateful ako sa financial freedom ko na nag-allow sa akin na mag-travel anytime. Bakit ganito? Dahil ang gratitude ay magnet. Kapag ikaw ay grateful para sa bagay na wala ka pa, sinasabi mo sa universe na ready ka nang tanggapin ito. At kapag naka-vibrate ka sa frequency ng abundance at gratitude, doon ka mag-attract ng tao, ideas, at opportunities na mag-lead sa manifestation ng dreams mo. Hindi ito wishful thinking, ito ay quantum physics. Ang energy mo ay nag-a-attract ng same frequency. Kaya bago mag-end ang 30 araw, ikaw ay mag-transform na mula sa tao na nag-hope lang na mayaman tungo sa tao na nag-ooperate na parang mayaman na. At yun ang turning point. Dahil ang universe ay hindi responsive sa desires mo. Responsive ito sa state of being mo. Pero alam mo ba kung ano ang pinakamalaking kalaban mo sa journey na ito? Hindi ang kakulangan ng pera. Hindi ang lack of opportunity. Ang tunay na kalaban mo ay ang inaction. Ang takot na kumilos. Ang pagiging komportable sa mediocrity. Isipin mo ang ganitong scenario. 5 years from now, same job mo pa rin. Same struggle. Same stress. Same financial anxiety. Gising ka every Monday na parang burden ang buong linggo. Nag-aantay ka ng sweldo para sa bayarin na naman lahat. Walang natitira. Walang savings. Walang investment. At ang pinakamasakit, alam mo sa sarili mo na may chance ka sanang lumipat ng life, pero hindi mo ginawa dahil sa takot, dahil sa doubt, dahil sa bukas na lang. Ang regret na yan ay mas masakit kaysa sa kahit anong pagod sa pag-pursue ng dreams mo. Maraming tao ang nagsettle dahil natatakot silang mag-fail. Pero ang totoo, mas nakakatakot ang idea na tumanda ka na hindi mo nasubukan. Isipin mo ikaw ay nasa deathbed mo, tiningnan mo ang buong buhay mo. At na-realize mo, sana nag-try ako, sana hindi ako nag-back down, sana tinake ko ang chance na yon. Iyan ang true failure. Hindi ang pag-try at pag-fail, kundi ang hindi pag-try at maging haunted ng what if habang buhay. Kaya tanong, ano ang mas gugustuhin mo? Mag-try at mag-grow o mag-stay lang at mag-regret? Ang 30-Day Wealth Challenge na ito ay hindi guarantee na magiging instant millionaire ka, pero guaranteed na magiging different person ka, magiging version of yourself na capable, confident at clear sa direction. At yun ang foundation ng lahat. Dahil ang success ay hindi accident. Ito ay consequence ng tamang mindset, tamang actions, at tamang consistency.
At sa 30 araw na yan, lahat ay nandoon na. Gusto mo ng proof? Tingnan mo si Tony, dating call center agent sa Ortigas. 5 ang tulog niya dahil graveyard shift. Sobrang stressed, walang ipon. Nung narinig niya ang challenge na ito, nag-doubt din siya. Pero ginawa niya, 30 days, walang skip. Sa unang linggo, nag-shift ang perspective niya. Nagsimula siyang mag-research ng side hustles. Ikalawang linggo, nag-start siya ng small online selling business, pre-loved sneakers. Walang capital, nag-consign lang siya. Ikatlong linggo, nag-earn na siya ng first 10,000 on the side. Ngayon, 2 years later, umalis na siya sa corporate job. Full-time entrepreneur. Average monthly income, 250,000. Walang boss, walang graveyard shift, walang burned out na buhay. Anong difference? Hindi siya nag-wait ng perfect moment. Sinimulan niya kahit imperfect. At yun ang pattern ng lahat ng success stories. Hindi nag-start sa privilege, nag-start sa decision. Alam mo, ang pinakamahirap na araw sa journey mo ay ngayong araw na ito. Dahil ito ang araw na kailangan mong mag-decide, kailangan mong mag-commit, kailangan mong sabihin sa sarili mo na, enough, iba na ang gagawin ko mula ngayon. Pero kapag nag-decide ka na, kapag nag-commit ka na, lahat ay mag-iba. Magsisimulang mag-open ang mga pintuan na dati ay closed. Magsisimulang mag-appear ang mga taong makakatulong sa iyo. Magsisimulang mag-manifest ang opportunities na perfect sa skills at passions mo. Dahil ang universe ay sumusuporta sa mga taong clear at committed sa journey nila. Hindi ito mystical na concept, ito ay reality. Kapag ikaw ay nakafocus, nag-a-attract ka ng resources. Kapag ikaw ay uncertain, nawawala ang lahat. Kaya ang tanong, handa ka na ba? Handa ka na bang mag-commit sa 30 araw? Handa ka na bang i-give up ang old version mo para maging new version na deserve ng success? Dahil hindi mo pwedeng dalhin ang old beliefs, old habits, old excuses sa bagong level. Ang bagong buhay ay nangangailangan ng bagong identity. At ngayong araw, dito nagsisimula ang rebirth mo. Ang transformation na ito ay hindi para sa lahat. Hindi ito para sa mga taong nag-expect ng instant results. Hindi ito para sa mga taong nag-quit kapag nahirapan. Ito ay para sa mga taong willing mag-commit, mag-learn, at mag-execute. Ito ay para sa mga taong alam na deserve nila ang mas maganda at handa nilang gawin ang trabaho para makuha ito. Ikaw ba ay isa sa kanila? Kung oo, alam mo na ang gagawin. 30 araw. Walang excuse, walang skip, full commitment. At sa dulo ng journey na yan, ikaw ay magiging living proof na ang mindset at action ay mas powerful kaysa sa circumstances. Magiging proof ka na ang ordinary person ay pwedeng mag-achieve ng extraordinary results. At kapag nakita ng mga tao around you ang transformation mo, sila rin ay mai-encourage na magsimula ng sarili nilang journey.
Kaya ang decision mo ngayon ay hindi para sa iyo lang. Ito ay para sa future family mo, para sa mga taong mag inspire mo, para sa legacy mo. Kaya simulan mo ngayon. Ang journey na ito ay nagsimula na ngayong second na ito. Ang tanong, kasama mo ba ako hanggang dulo? Kung oo, mag-subscribe ka sa channel na ito. Hindi dahil kailangan ko ng numbers, kundi dahil ang pag-subscribe mo ay commitment mo sa sarili mo na hindi ka titigil hanggang makita mo ang results. Ang bawat video na i-release ko ay parte ng system na ito. Ang bawat lesson ay isa pang step sa ladder papunta sa financial freedom mo. At sa bawat click, sa bawat watch, lumalaki ang tribe natin, ang tribe ng mga Filipino na nag-reject ng mediocrity at nag-pursue ng greatness. Kaya i-hit mo ang subscribe button ngayon, i-click mo ang bell icon para updated ka sa bawat release dahil ang momentum na ito ay hindi dapat tumigil. Ang video na nakikita mo sa screen ngayon ay ang next step ng transformation mo. Ito ang continuation ng journey. Click it, watch it, apply it, dahil ang success ay hindi one-time event. Ito ay series ng tamang decisions, tamang actions, at tamang mindset na compounded over time. At ikaw mula ngayon ay officially nag-start na ng compound effect na yan. Welcome sa tribe, welcome sa 30-Day Wealth Challenge, welcome sa bagong buhay mo.